We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Hello mga kaibigan, welcome back sa ating programang We Can Duet. At this time, um, medyo iba ang nakikita ninyong uh, kaduet ko. Actually, pwede kami mag-duet nito kumanta eh, kaya lang uh, hindi yata maganda. But uh, welcome back sa ating program, and uh, beginning this uh, month of August ay um, uh, si Jonathan, Pastor Jonathan Mortiz is very, very busy, so hindi siya po pwede na sa ating programa, pero alam ko nananalangin siya palagi sa atin. So uh, kasama din natin siya in spirit. <laughs> Jonathan, iniwanan mo kami. Anyway, we're just so happy to have our uh, special guest for today. Hindi ito iba na sa akin, ano? Uh, siya po ay uh, uh, kasama ko sa music ministry sa, sa Papuri at uh, naging sister-in-law ko siya at uh, hanggang ngayon ay magkasama pa rin sa <laughs> Oo nga eh.
Hanggang ngayon, sister-in-law pa rin? <laughs> Akala ko yun ang sasabihin mo. <laughs>
Walang, oh, uh, uh, no, ano na daw, wala na daw, uh, ang tawag doon, no, no, no exchange or um, hindi pwedeng uh, bawiin o i, i, <laughs> isang tabi o sa solo.
Pwede isole. <laughs>
But anyway, te, welcome to We Can Duet. How are you?
Oh, I'm very good. And thank you. Thank you for inviting me to medyo makipag-co-host sa iyo para sa buong buwan ng Aug- August, di ba? Yan ba? Totoo ba?
Yes, yes, yes.
<laughs> Wala nang bawian?
This is for, wala, wala, walang bawian na to.
<laughs> Opo, isang isang pribilehiyo, isang biyaya para sa akin na makasama ang aking sister-in-law dahil mag-sister-in-law po kami dahil ang aking kuya ay asawa ni Maru.
Dire-diretso na to. <laughs>
Kaya siya ay naging Javier, dati siyang Cepeda. Ako naman, dating Javier, naging Ellis.
Yes.
Kaya, ayan po. At uh, yes, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At sana ay uh, maging masaya ang aming pag-uusap sa araw na ito. Nami-miss natin syempre si Jonathan. Uh, pero medyo halos kasing tangkad ni Jonathan yung nakapalit. <laughs> Kaya hello Jonathan, kung nasaan ka man.
<laughs> Yes, yes. Mm-hmm.
<laughs> Yeah.
Ah, si Jonathan ay nagliliwaliw, nagliliwaliw sa Thailand.
Yun.
Oo, nandun siya ngayon.
Pero ang alam ko is, ano, no, yung, uh, ministry and work ang kanyang ipinunta doon, ano?
Mm. Yeah, it, it's, it's yes, yes.
Kaya God bless sa iyong mga ginagawa dyan sa Thailand.
Um, um, tama. At uh, siguro nag, nag-umpisa itong tandem natin nung naging co-host mo ko sa Papuri, ah.
Mm-hmm. Oo nga, nasubok nila.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs> Nasubok nila nung mag-co-host tayo nung July, nung tayo ay parehong nasa Pilipinas.
Oo.
That was a really great, um, uh, opportunity na tayo ay nagkasama doon.
That's right.
Kaya take the chance. Sige, mag-co-host tayo for the Papuri.
Eh, yes.
At first time ko din nakapag, ano, nakapag-programa sa Papuri offices, sa Papuri Studios mismo.
Yes, yes. Mm-hmm. Sa studio mismo, first time.
Kasi sa, alam nyo naman po, nasa, wala ako sa Pilipinas, nandito ako sa Australia, kaya ang aking opisina ay itong aking bahay. <laughs> Kaya that was really, that was a very good experience na ako ay nakapag-programa uh, dun mismo sa F E B C Studios.
<laughs>
At sana maulit, sana maulit sa, sa future. Yan.
Parang kanta yan, ah.
Mm-mm.
Sana maulit muli. <laughs> Ay, reminder lang po sa ating mga, mga suki at mga pag, tagapakinig sa ating program.
<laughs>
Ito po ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, sa Facebook at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ganon din, makikita tayo sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ngayon po, kaya ko, um, ginawang special guest itong aking sister-in-law. Siguro marami sa inyo ang hindi talaga nakakakilala din sa kanya. Siguro nag, nag, uh, nadidinig lang siya kumanta sa mga recordings at saka, uh, nakikita sa concert na nakakausap, uh, pagkatapos ng concert. At, um, uh, uh, siguro hindi masyadong, uh, marami ang alam ninyo, but she is a very special lady, um, in the ministry of, uh, uh, music ministry and in the ministry as a whole. So, sino nga pala talaga si Terry Javier? Let's start with Terry Javier. Okay.
Yeah.
Te, taga saan ba ang, taga saan kayo?
Kailangan ba ng ano? Kailangan ba ng birth certificate? Dapat pala nailabas ko yung <laughs> birth certificate.
<laughs>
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 Ito, talambuhay ko na, no? Ang ating topic.
Okay. Mm-mm.
<laughs> Hindi.
Right. Ikaw, kayo ay taga Mandaluyong, right?
Um, oo, ako po'y sinilang.
Ah.
Sinilang sa Maynila kasi sa F E U Hospital. O yan, talagang sisimulan natin birth certificate talaga, no?
Oo, sige, sige, sige. Pwede, pwede.
<laughs> Pero sa Mandal, taga, sa Mandaluyong po ako sini, uh, lumaki at uh, uh, nagkaisip kasi ang aking tatay ay talagang taga Mandaluyong, samantalang ang aking nanay ay mulang, mula sa Cavite. Kaya talagang Tagalog region po ako. Ayan, so lumaki, lumaki sa Mandaluyong, tapos uh, lumaki rin kami sa church, ang United Church of the Good Shepherd, yan, sa Mandaluyong.
Mm-mm.
At dyan, syempre, ang daming kababata sa, sa Mandaluyong, uh, sa U C G S, United Church of the Good Shepherd.
Siguro pwede i-mention, oo. Yeah.
Ang dami kong mga memories dyan kasi nga lumaki kayong magkakasama.
Mm-hmm.
At even kami ni Maru, doon kami nag, unang nagkakilala sa church, no? Nung, nung nagbumisita ka doon, nung ikaw ay, uh, kasi si, oh, sige, uh, kasi si Maru is tubong Visayas naman, yan.
Sa church, yes, yeah. Yes, oo. Hindi. Hindi kasi Uh-huh, mhm.
Mm-hmm.
At, ah, at ako naman kasi, ah, palagi ako pumupunta sa mga churches because at that time ay, um, meron kaming, ah, program na, ah, singing contest.
So, yan. Mm-hmm.
So I scout, I scout, I listen to people, they sing, I scout for for contestants.
Mm-hmm.
But, uh, before we go to that, um, pakilala mo ang parents mo te, ang aking mga in-laws.
Okay.
Hmm.
<laughs> Well, ang daddy ko, ang adi, ano pa, pati mga pangalan.
Oo, kasi hindi nila kilala, oo. Pwede rin, pwede.
<laughs> Si, ang daddy ko po, eh, talagang tubong Mandaluyong, parents niya sa Mandaluyong, uh, uh, siya ay um, uh, government employee sa munisipyo nag-work ang daddy ko noon.
Yes, yes, sure. Okey, mhm.
Tapos ang mami naman, ang mami naman it was a teacher na naging principal, na naging supervisor. Kaya nasanay ako na both parents are working nung maliliit pa kami hanggang tumanda na.
Yes, yes.
Kas, nag, nagtatrabaho ang, da, ang daddy ko at ang mami ko, pareho sila.
Mhm.
Tapos, ang um, syempre, ang memories ko ng childhood ko with my parents, ang, da, ang, ang mami, kahit na busy yan, nag-work Monday to Friday, pagdating ng Sabado, yun yung araw ng pamamalengke, tapos dun ako nag-aabang ng fresh seafood. Yan, di ba? Pagka kasi pag Monday to Friday, galing freezer yung mga iluluto, pero pagka Sabado, galing talaga straight from the market.
Yes, oo. Hmm.
Yan, nagagawa niya lahat yun. Kaya nung naging magulang na ako, na nagpag-asawa na ako, doon ko na-realize kung gaano kahirap pala yung ginagawa ng magulang ko nung, nung kami ay maliliit. Di ba?
Wow, mm.
So, yun. Uh, so, lumaki rin ako sa Mandaluyong ako nag-aral. <laughs> Tinutukso nga nila ako dahil ang, ang eskwelahan, ang lapit lang sa amin, eh, tatawid lang ako sa elementary school ko.
Oo nga. <chuckles> Yeah, that's right.
Late pa rin ako.
Oo.
<laughs> Kasi sabi nga nila, mas malapit, mas late kang kumilos. Kaya late pa rin ako umaabot sa school.
<laughs>
Tapos, uh, nag-high uh, school ako sa Centro Escolar University. Yan. Kaya Manila na. At tapos, nag, uh, yes.
Yun, mm.
Tapos nag-college ako sa P U P. Ang kinuha ko, ang kinuha ko ay accounting.
Yeah, that's right. Mm.
At natapos po ako.
Yes.
Nag, nag, it was a privilege naman na during my time, meron kasing honors class noon, they were giving us a very special schedule na kukunin namin ang accounting in three years. So I took up accounting in three years.
Wow, wow.
Kaya by eighteen, kasi maaga po ako nag-aral, eighteen years old, tapos na ako ng, ano, ng accounting ko.
Mhm.
Tapos nag-review ako, nag-review ako for C P A, nag-take ako ng exam, na nakapasa ako, pero magto-twenty, magto-twenty pa lang ako.
Oh, wow. Mhm. Take one, wow.
Wala pa akong twenty years old. Eh, bago ka bigyan ng lisensya, twenty-one. So, inintay ko ng halos dalawang taon ang lisensya ko para maibigay sa akin.
Ah, I see.
At during that time, nung pagkatapos kong mag-take ng board exam, ay noon naman ako, teka, nineteen seventy-nine. Ang daming naganap ng nineteen seventy-nine eh. Ah, uh, dyan ako nag...
Oo, alam mo, um, okey, I I'll I'll bring you back to nineteen seventy-nine.
Oo.
Um, sumali ka sa Tagis Himig, which is a singing contest ng, ah, ng F E B C D Z A S.
Oo. So, iniis... So, it must be, yeah, it must be tama. Graduate na ako. Tanda ko na po, no? Senior na po ako.
Mhm.
<laughs> ah, pagkatapos ng, pagkatapos kong graduate, yan, nag, nag-review ako.
<laughs>
Tapos, it must have happened pagkatapos ng review ng exams, ng board exams, saka ako siguro sumali sa Tagis Himig. At nanalo ako sa Tagis Himig.
Correct, and, uh, my co-host was uh-huh.
Oo, to cut, to cut the long story short, nanalo ako ng grand prize for the year. At noon naman nagkataon, noon naman, eh, hindi, hindi nagkataon, uh, will ng Panginoon na Papuri two na ang nineteen seventy-nine, nineteen eighty, magpapapuri two.
Ah, wow. Mhm. Mhm.
Kaya dahil nanalo po ako ng nineteen seventy-nine, parang automatically ang grand champion ng Tagis Himig is an interpreter sa Papuri eh. So ibinigay nila, ibinigay nila sa akin ang awit ni Junji na Pintong Mahiwaga para kantahin para sa second Papuri.
Yes, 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 oo, mm.
So ang na-miss ko lang po ay ang Papuri one.
Iyon ang una-unang recording mo, ha? Mhm.
<laughs> At, at ang isa pang mahalagang nangyari ay dahil nga tapos na akong mag-review, tapos na akong mag-board exams, pwede na akong mag-work.
<laughs>
So kin- kinuha naman ako ng F E B C para magtrabaho doon sa kanila.
Hmm, yeah, oo.
So, sa, sa, oo, so nag-work ako sa F E B C sa accounting department.
Oh, yes, oo. Mm.
Yan. So sabay-sabay yon, nagpapuri two.
Alam ko inofferan ka ni ano, eh, ni Ni Director Magbanua.
Yan.
Yeah, I I I heard about that.
So, so ang buhay ko ay naging, ang buhay ko ay naging F E B C na, Maru.
But then during the time sa Tagis
Dahil doon ako nagwa-work, doon pa ako kumakanta, di ba?
Mm.
Sa Papuri, tapos yung mga maraming recording para sa radyo, yung mga, di ba, marami tayong ini-record na kanta noon, ang mga, pati mga Tagalog adaptations, marami akong nai-record na Tagalog adaptations ng mga English songs.
Ayun, oo, mm, mm. Correct, correct, oo. Mm. Mhm, mm.
Tapos unti-unti ngang dumami ng dumami yung mga original compositions na ni-record natin ng ni-record. Yun.
Tama yun. So, talaga naman the Lord order the steps of a righteous person. Um, maganda ang plano ng Panginoon. I don't know if you imagine that 'no, nung nag-graduate ka ng college for the first time I I heard about three years lang ang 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 accountancy mo 'no?
No. Mm-hmm. Mm-mm, mm-mm. Kaya talaga.
Ah, ah, I don't know kung ginagawa pa nila ngayon 'yan sa P U P.
Hindi na siguro, hindi na siguro kaya kasi marami pa siguro ang additional subjects na nadagdag pagkatapos ng panahon namin. Pero noon, kinaya.
Uh-huh.
At ang isang importanteng ayaw kong ma-miss, I accepted the Lord kahit na po lumalaki ako sa simbahan noong mga panahon na yon, it didn't mean na okay na ako, na pupunta na ako sa langit.
I see, okey. Okey, uh-huh, uh-huh.
I, yeah, it's only, it's only when uh, the gospel was, was uh, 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 clearly explained to us that we have to have that personal decision to accept Jesus as our personal Savior and Lord and repent of our sins, na nalaman kong kailangan ko palang gawin yon.
Preach, mm. Oo. Yeah, mm.
Hindi pala sapat na ako'y nagsisimba o ang mga magulang ko ay nagsisimba kaya nandun na rin ako. Ay hindi.
Mhm, mm, mm.
So uh, at the age of fourteen ko po tinanggap ang Panginoon. Actually, magfo-fourteen.
I see.
It was May, May uh, nineteen seventy-four.
Uh-huh.
So it was at that at, at a period in my life or a stage in my life that I was just about to decide on what I was going to do, like kung ano ba yung magiging kurso ko.
Mhm.
So I'm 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 grateful to God that He designed it that way na um, bago ako nag-decide sa mga major decisions sa buhay ko, ay nasa puso ko na siya at siya na ang nangunguna sa akin. Um, maski nga sa pag-awit, di ba?
Tama.
Siyempre, meron tayong, <laughs> nung pong maliit ako, lahat nata ng singing contest nasasalihan ko.
Mhm, hmm.
<laughs> Yung mga sa school, o sa, natanda ko noon, meron pa ako sa munisipyo, meron pa sa Oras ng Ligaya ko.
Oo nga.
<laughs> Kumanta rin ako. Siguro ang magiging ambisyon ko noon kung wala ako sa Panginoon, pang sarili. Kumbaga, ay gusto kong sumikat, ay gusto kong ganito, di ba?
Hmm.
Gusto kong uh, kumanta na ano. Pero dahil um, nandiyan ang Panginoon, ang naging focus ng pag-awit ko first sa choir, sa church, tapos nga uh, wala sa hinagap ko, wala sa imagination ko na bubukas pala itong uh, gospel singing na, na I was, you know, na, na nandun ako sa panahong yon, pagkakataon na yon, na ang papuri ay nagsisimula at tapos ay nandun ako, kumakanta ako sa papuri na napakalaking biyaya.
Hmm. Uh-huh. Paano ba ba, ah, let's, ah okey, let's go back into your childhood, ah, days. Kailan mo kailan ka nag-umpisa sa nahilig ka sa pagkanta and then, um, ah, papaano ito na-develop sa'yo? Aside aside from sa church, 'cause sa church may choir, you know, magso-solo ka, pina pinapasolo ka ng choir director.
Mm-mm.
But but during your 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 growing up years, um, paano mo nalaman na, "Ay, gusto ko kumanta, magaling pala ako kumanta, nasa tono pala ako." How did that start? Ikaw?
Alam mo, siguro ito rin ang masasabi ng iba pang mga kumakanta na talagang from, basta nang nagkaisip ako, ano, Day, talagang kumakanta na, yung bang maliit pa ako, basta na alam, alam ko, di ba malalaman mo yun sa sarili mo kung nakakakanta ka?
No. Talag oo, oo.
Tapos, di ko alam kasi wala namang, wala namang mga, wala namang mga singers talaga sa pamilya.
Sumasabay ka sa radyo? <laughs>
Mga nag-choir, mga magkakapatid kaming lahat, nag-choir kami, pero wala talagang kumakanta sa amin.
Hmm, mm.
Yun, pero ako, ewan ko, nagkaisip ako na mahilig na ako kumanta.
I know, oo, oo.
Tapos yun nga, syempre, yung mga narinig mo sa radyo, sinasabayan mo.
Hmm, mm, mm.
Basta, mahilig na lang ako talaga kumanta. Tapos di ba tayo noon, siguro pare-pareho tayo ng experience. Kapag mahusay ka kumanta o mahusay kang mag-declamation o tumula, pag kami bisita, itatayo ka dyan sa gitna at pakakantahin ka o pa, pa.
Ayun. Hmm, oo.
So nangyayari rin sa akin yung patutulain ako ni mami pagka may mga bisita o nasa gitna, marami kami, kunyari, nasa reunion or something. So na ano, at saka alam mo, isang magandang um, aspeto yung lumalaki ka rin sa church kasi nade-develop din yung pagkanta uh, mo o pagsasalita mo in front of other people. Kasi nagkakaroon ka ng mga pagkakataon na you are made to go in front at tapos pakantahin.
That's true, that's true. Uh-huh, mm. Hmm.
O kahit sa choir, yun nga. Kasi natututo kang kumanta na mayroong audience.
Correct, correct.
Kaya magandang training ang simbahan din para sa mga, yan po yung mga nakikinig na may mga anak kayo na medyo may talent.
Mhm, mm. Mm.
Nako, pag sa church niyo po na, na practice yun, paglabas nila sa maraming tao, sanay na sila kasi meron, meron na silang napag-practicean <laughs> sa church.
Oo, maganda maganda ang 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 training talaga.
<laughs>
Okey, Terry, um, ma-remember mo ba kung, ah, um, gaano o kailan, ah, anong anong unang-unang contest o singing contest na sinalihan mo?
Mm.
Sana ma-remember mo. <chuckles>
Palagay ko meron akong nasalihan sa school pero alam mo hindi ko talaga matandaan. Ang earliest na natatandaan kong s- contest na nasalihan ko is Oras ng Ligaya. Imagine mo ha, T V. <laughs> T V natatan ewan yung mga medyo yung mga medyo kaedad natin, tanda nila ang Oras ng Ligaya.
Oras ng ligaya, oh, naalala ko 'yan. <laughs>
May singing contest dun, eh, na mga bata, oo, mga ba young people.
Sino ba ang ano nun? Sino ba mga M C dun?
Sina Oscar Obligacion, Sylvia La Torre, yan ang nandiyan.
Oo. <laughs> Ay naku, mga patay na.
So sumali ako diyan nung ako'y nung ako'y ten years old, 'yan, tandang-tanda ko yun.
<laughs>
Siyempre tatak sa isip mo yun, eh, dahil kakaiba yun. Tapos siyempre nakasali pa rin ako sa mga iba, hindi naman ako nananalo, eh. <laughs>
<laughs>
Pero malakas ang loob ko. Ang unang-una ko nga na talagang tuloy-tuloy ang panalo ko, kasi hindi naman din ako na nung mga high school hindi na ako sumali, eh, mga high school to um, wala na.
Oo. Mm.
Tapos nga ito, alam mo kaya ako nakasali sa sa Tagis Himig, yung isang ka-schoolmate ko, si Linda Aguarino ka um, just unfortunately, eh, ano, wala na siya, ah, pero siya yun, fortunately, she's now with the Lord and, uh, enjoying His presence.
Oo, mm. She's with the Lord now, mm. Yes. <chuckles>
Ang, ah, ano, ang sabi niya sa'kin, "Terry, ang ganda-ganda ng boses mo." Sabi niya, "Sumali ka sa Tagis Himig, merong contest ang D Z A S."
Mhm.
Sabi ko, "Ay, meron bang singing contest ang D Z A S?" Tapos sabi niya, "Oo, sige dadalhin kita dun." Sabi niya, kasi ang mga Aguarino, they live close to D Z A S, sa Karuhatan.
Oo, ay taga oo, F E B C, mga pioneers ng F E B C 'yan, eh, mm. Yes, yes.
Ayan, tapos yun, sabi niya, "Sige nga." Tapos dala-dala ko yung ano, yung gitarista ng simbahan namin, si Seth.
Mhm, mm, yeah.
Tapos punta kami diyan sa punta kami sa D Z A S, sumali nga ako. Ang host si Maru at saka si Pastor Dave Magalong, who's the ay Dave Dave Magalong, sorry, Dave Marcelo.
Mars Dave Marcelo. Dave Marcelo.
Sorry, sorry Pastor Dave.
<laughs>
Si Dave Magalong, composer po yun, composer ng Sapagkat ang Diyos ay Pag-ibig.
Yes, yes, oo.
Pero si Pastor Dave Marcelo is the older brother of Junji. Sila ang ang host.
Uh-huh.
At yun nga, sumali ako na na gitara lang ang aking accompaniment. Tapos yun, nagtuloy-tuloy kasi ang ano po nun, weekly muna, tapos monthly winner, tapos quarterly winner, tapos yung ta- apat na quarterly winners, sila naman ang grand finals.
Mhm, mm. Yeah, the grand finals.
At ang mga nakasabay ko po sa grand finals, si Robert More, sino pa ba, Maday?
Yeah, mm.
Ang yung brothers, parang brothers.
Ah, Robert Isagani Licerio, Isagani Licerio, and then si yung, ah, sisters, yung yung tatlong magkapatid?
Oo, basta. Ah, sisters pala, hindi brothers.
Ison Sisters.
Okey, 'yon.
Oo, Ison Sisters.
At kami po, so ako po, um, resulta ng Tagis Himig. Ako ba ang unang winner? Ako ba ang kami ako ba ang first year o merong previous year?
No, ah, you're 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 the second winner. The the first ay yung, ah, Danny Danny Siciliano and Ruben Abante, si Bishop Ruben Abante.
Ah, okey. Oh.
They were the first, oo.
Ah, okey, okey. So second year pala. Parang kasabay din pala ang Tagis Himig ng Papuri kasi ang Papuri one is the previous year too, so magkakaano.
Sev oo, seventy-nine, yes, oo, seventy-nine, yeah.
So 'yan, tapos mga sumunod pong winners niyan si Cindy de la Paz Lacanilao, ang iba pang winners na naging Papuri singer, 'yan si Ricky, si miski si Laraine, si Bong Aquino, ayan sumali silang lahat diyan.
Sila Ricky Sanchez. Ricky Laraine Ancheta, mhm. Mhm. Yes, oo, yeah, that's right, oo.
'Yun.
Yeah, te we have about, uh, three more minutes to go.
Oh, ang bilis talaga ng oras.
Um, share share your your share your special, um, experience when you were in front of the microphone sa music recording studio ng F E B C singing Pintong Mahiwaga. Uh, that was your very first recording song recorded song, right?
Oh. Oo, ang technician natin ay si si Roger Padrinao, siya ang lagi 'yan.
Bring us back. Yes, yes, mm, mm.
Year in, year out si Ro si Roger. Tapos ang ang napakaganda po ng studio ng m ng, ah, F E B C doon sa Karuhatan, M R S ang tawag namin, Music Recording Studio.
Mm. Yes, oo.
And it's a big room na nandiyan ka, meron kang grand piano dito sa tabi mo, tapos nakikita mo dun sa window, sa taas, ang technician at kung sino man ang namamahala ng recording.
Hmm.
Ay, ang hirap po ng At saka minsan madalas yung composer nanonood din kasi siyempre gusto niyang makita kung ano yung pagkanta mo.
At nandun sa harap mo si Kuya Romy Dinglas. Yeah. Mhm.
Mahirap po, hindi po madaling kantahin ang Pintong Mahiwaga kasi nagsisimula siya sa baba tapos bigla siyang tumataas ng dun sa chorus niya.
Oo, tama, mm.
Kaya ibibirit mo siya dun sa chorus. Kaya meron <chuckles> Pag-isipan o anong ligaya ang iyong malalasap doon sa kaluwalhatian.
Kantahin mo nga yung chorus. Pag-isipan. Ah.
Mataas siya. So, tapos paulit-ulit pa siya sa dulo.
Yes, yes, oo. Yeah.
Kaya s- alam mo ba sa recording, pwede po kaming mandaya ng konti. Pwedeng, oh, stop muna, hihinga muna ako.
Hmm.
<chuckles> Tapos tuloy, yung ganon.
Hmm.
Kaya kailangan, ang mahirap po talaga sa live, kailangan talagang i-prepare mo, i-practice mo. Ang alam ko, ang alam ko, Junji intended the song for Ruth Good.
Correct, oo.
Yun.
Ah, I see, okey, Ruth Atienza, good, mm.
Tapos, ang sabi sa kanya ng Papuri, kay Terry eh, Javier namin ipapaawit ito. Sabi niya siya yung nanalo sa Papuri, ah, sa Tagis Himig. Tapos, eh, siyempre, hindi pa ako kilala ni Junji noon. Sino kaya yun? Ganon. Tapos, ang sabi, ang sabi niya nga sa akin, I'm glad talagang talagang para sa iyo pala yung kantang yon.
Yeah, oo.
Kumbaga, ah, I meant it for someone else, pero nung ipinakanta na sa iyo, ikaw nga pala talaga ang dapat doon.
Mm.
At saka kasi tumanggi rin pala, tumanggi rin daw si Ruth sa kanya.
That's right. Yes. Uh-uh.
Sabi ni Ruth, hindi, hindi ko ka, maka, hindi ko makakanta yan.
Uh-huh.
Yun sabi ni Ruth sa kanya.
And the rest is history, you know.
So nakakatuwa. <laughs>
Uh, who, who, who is Terry right now? It started that way. So nadinig ninyo po ang starting point ng kanyang buhay.
Yes.
<laughs> At um, uh, maraming maraming salamat eh, sa pag uh, pinaunlak mo.
My pleasure.
We will be <laughs> together for the whole month. So, so I know there's still a lot of things to share.
Yes.
Sa reminder lang sa atin itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ganon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. So, wala na kaming oras mga kaibigan, but si Terry po will be with us for the whole month. And um, I know from time to time mayroon tayong uh, itatanong sa kanya um, uh, regarding her ministry. But then for the meantime, ay maraming maraming salamat eh sa iyong time. At ganun din sa ating mga suki, mga tagapakinig sa radyo.
My pleasure and honor.
Always remember Philippians four thirteen. You can do thi-, uh, thi-, uh, you can do all things through Christ who gives us strength. Sabi nga ng Lord, we can do it. Maraming salamat. Bye-bye, everyone.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.